Hello po, hello po. Magandang tanghali. Ay, susundo tayo sa Terminal 3. 11:56. Let's go, going to T3. Yeah. O, diba? Buti nga nakakain na ako at trabaho naman tayo. Anong meron dito? Binakuran na talaga. So, nagbabakod na dyan. Yan. Ang bilis ng ano, no? Ang bilis ng trabaho. So ayan, yung nakita niyo sa may parang dilaw-dilaw na yan, puti o anong kulay yan. Yan, gagawin Terminal 5 yan. Yan, kita niyo yan. Gagawin Terminal 5 yan. Iibahin lahat yan. Ganda na yan.
Kaliwa pala, nasa gitna. Di namura ka tuloy. So, pakita tayo ng Skyway sa may NAIA Expressway para baba natin Terminal 3. Tapos ganun din, balik din tayo dito. Dito baba din, dito din. Baba tayo dito mamaya. Balik na. So, mga ka on the road, bukod sa pagbablog natin ay ito nga, tatrabaho din tayo. Totoo niya, wala pa tayong sahod sa pagiging vlogger. Kasi nga may mga komplikado yung ating ginagawa, di tayo makapag-focus sa pagbablog o sa paggawa ng content. Dahil kulang sa oras, kulang sa araw, at kulang tayo sa makinarya. Ano ibig sabihin makinarya? Kulang tayo sa budget. So hindi tayo makapag-focus dahil wala nga tayong budget. So yung ating motor ay hindi na pwedeng ilayo masyado, hindi na pwedeng basta na lang hatakin pang malayuan kasi nga may mga problema na rin at kailangan nating solusyonan para may magamit tayo sa pang-araw-araw din na pagtrabaho. Part din siya ngayon ng Marshall Motorcycle Unit. Siya din ang ating service din. May mga operation gaya ng rides or mga charities at anumang activities na pwede nating maitulong, nandyan pa rin yung ating XR150. Katuwang natin siya sa kalsada. Kaya nga on the road. Kumbaga sa kung ano yung madaanan sa kalsada, pwedeng matulungan. So doon tayo. Focus lang. Focus lang sa goal. At sabi nga nila, ilang taon din yan, Matt, <laughs> bago makuha. Anyway, andyan na yan. At nasa na tayo, nasa NAIX na tayo. Baba tayo ngayon ng Terminal 3. So doon tayo sa mismong VIP. Lalapag. Kasi doon yung ating susunduin. So dito 60 lang takbo natin, kaya di tayo pwedeng mabilis. Uy, mahuli tayo kahit tayo nasa San Miguel. Ay, respeto pa rin kahit paano. Kunin na natin ito. Antok din.
So hanggang 56 lang tayo dito. Hindi pwede lumagpas ng 60 kasi ayan, nakikita niyo dyan sa taas. May mga number na yan, yan yung takbo natin. Yan, 51. Yo, kanan tayo dito sa may ano, T3. Punta tayo sa VIP area. Doon tayo susunduin yung ating pasahero. Chinese national. Mabuhay. Wala ko mabuhay na eh. Thank you. Kala ko mabuhay eh. <laughs> Ay, umangat yung barrier. So yun, ginagawa na pala yun. Ano? Wow. Nice to be here. So yung parking dito, ginagawa na rin. Utay-utay na po yan. No? Ito, dito. Mapansin nyo sa taas yan. Utay-utay na yun. So kuha na natin ang video sunod kasi ngayon wala pa tayong mga video. So dito inarangan natin yung ano dito, yung kalsada. Yung mga paspasok. Ginagawa na po yan. So ito yung VIP parking. Dito tayo pwesto. Kasi nandyan daw yung ating susunduin. Ibabalik natin sa Terminal 3. Chief Agmi!
Sige, sige.
Ayan. So wala pa kasi tayo dito ng sticker, wala pa tayo ano kasi nga wala pang ano masyado. Simula pa lang, wala pa isang buwan tong NNIC, SMC. Kaya medyo ano pa, hindi pa masyado gamay ng mga security dito. Malay natin, malay mo. <laughs> May nakaparada. Engineering! Engineering! May nakaparada pala dun. Susunduin akong ano, susunduin akong Chinese. Nag-inspection ng kasama yung mga engineering dun sa Agni. Hindi wala palang maparadahan dito. Nakaparada. Yun lang. So may nakaparada sa ating ano, hindi ko kilala yan. Hindi natin pwede sitayin yan kasi hirap na. Okay, so mamaya na ulit.